May mga celebrity couple na pinili na maging simple lamang ang pinaka-espesyal na araw sa kanilang mga buhay. The Philippines Showbiz List presents Most Simple Pinoy Celebrity Weddings. Zanjoe Marudo and Ria Atayde. Ang celebrity couple na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde ay ginulat ang publiko nang sila ikasal noong March twenty-three, twenty twenty-four sa parehong araw na ipinagdiwang ni Ria ang kanyang thirty-second birthday. Sa Instagram, ibinahagi ni Zanjoe ang ilan sa kanilang mga larawan sa kasal habang inihayag niya na sila ay kasal na. Pinili nina Ria at Zanjoe ang isang intimate na ceremony para sa kanilang kasal. Ang mayor ng Quezon City na si Joy Belmonte ang opisyal na nagkasal sa civil wedding na magkasintahan, sinaksihan lamang ng kanilang mga pamilya. Matapos ang seremonya, ang wedding reception ng mag-asawa ay naganap sa Concept Space Manila sa Quezon City. Alex Gonzaga and Mikee Morada. Sina Alex at Mikee ay pumili ng isang lokasyon na malapit sa kanilang mga puso para sa kanilang kasal. Walang iba kundi ang bahay ng mga Gonzaga sa Taytay, Rizal. Sa kabila ng mga paghihigpit dulot ng pandemya, ang kailangan lang nila ay ang pagdalo ng kanilang pamilya at ang kanilang pagmamahal at pangako sa isa't isa. Si Alex ay may suot na damit ni Rajo Laurel na may malalaking puff sleeves at tila'y bagay na bagay ito sa kanya. Sarah Lahbati and Richard Gutierrez. Ang kasal ng celebrity couple na sina Sarah at Richard ay natuloy sa gitna ng pandemya. Ang seremonya ay naganap sa isang hotel sa Bonifacio Global City na dinaluhan ng mga pamilya nina Sarah at Richard upang saksihan ang kanilang mga pangako. Napaka-stunning ni Sarah sa kanyang kasuotan na gawa ni Mark Baumgartner. Ayon naman kay Sarah, ang isa pang gathering kasama ang mga mahal sa buhay ay kailangang maghintay dahil ang kanilang pangunahing prioridad ay ang kalusugan at kaligtasan ng lahat. Nagpasalamat din si Sarah sa buong wedding team na tumulong sa kanila na maging successful ang kanilang kasal. Megan Young and Mikael Daez. Sina Megan at Mikael ay nagpakasal sa isang intimate at private wedding sa Subic. Dinaluhan lamang ito ng kanilang mga pinakamalalapit na kapamilya at mga kaibigan. At nagtagumpay ang magkasintahan sa pagbuo ng isang kahanga-hangang kasal para sa seremonya sa simbahan. Si Megan ay nagsuot ng isang elegante at minimalist na kasuotang pangkasal na ginawa ni Patricia Santos. Pagkatapos ng pagpapalitan ng I do's, ang magkasintahan ay idinaos sa kanilang reception sa El Caballo Riding Stables, isang horse farm sa Subic. Jennylyn Mercado and Dennis Trillo. Ang kasal nina Jennylyn at Dennis ay isa sa mga pinakapribadong seremonya ng kasal ng mga celebrity couples. Inasahan ng publiko na magkakaroon sila ng karaniwang engrandeng kasal dahil sila ay isa sa mga matagal ng celebrity couples sa totoong buhay sa panahon na iyon. Gayunpaman, pinatunayan nina Jennylyn at Dennis na wala namang mali sa pagdaraos ng isang minimalistang seremonya. Dinaluhan ng kanilang pinakamalalapit na pamilya at mga kaibigan, isinagawa ng magkasintahan ang kanilang kasal sa isang civil wedding na ginanap sa isang studio na pagmamayari ni Kathryn Bernardo.
Nagsuot ang celebrity couple ng parehong puting barong para sa espesyal na okasyon. Inamin naman ni Jennylyn na sa panahong yon ay itinuturing niyang hindi praktikal ang mga bonggang kasalan dahil nag-a-adjust pa rin sa new normal sa gitna ng pandemya. Angel Locsin and Neil Arce. Nagpakasal ang magkasintahan na sina Angel at Neil sa isang civil wedding sa Taguig City. Ang kanilang mga imbitadong bisita ay ang pinakamatalik na kaibigan ni Angel na si Dimples Romana at ang kanyang asawa na si Boyet Ami. Super simple din ang mga suot ni Angel at Neil. Pati na rin si Angel ay nagpasyang magsuot ng kanyang pares ng casual sneakers sa kanyang kasal. Yam Concepcion and Miguel Conjing. Si Yam at ang kanyang non-showbiz husband na ngayon na si Miguel Conjing ay ikinasal habang sila ay nasa yacht sa Hudson River sa New York City. Si Miguel ay orihinal na nakabase sa New York City, kaya naman nagpasya silang ganapin ang seremonya sa isa sa mga pinakamagandang lugar ng sikat na lungsod. Bukod sa napakagandang lugar na kanilang pinili para sa kanilang intimate wedding, nagpasya magkasintahan na panatilihing casual ngunit angkop sa tema ng barko ang kanilang mga kasuotan. Si Yam ay nakasuot ng isang elegante ngunit simpleng puting damit na may parisukat na lace neckline at maikling puff sleeves, at binibigyang pansin ang mga floral motifs at lace trim. At ayon sa ulat, ang wedding ensemble ni Yam ay nagkakahalaga lamang ng forty-five thousand pesos. Angelica Panganiban and Greg Homan. Sa pagtatapos ng taong twenty twenty-three ay nagdulot ng isang solemn at kahangahangang yugto sa relasyon nina Angelica at Greg. Nagpakasal ang magkasintahan sa Los Angeles, California na sinaksihan ng kanilang mga pinakamalapit na mga kaibigan at kapamilya. At syempre, kasama ang kanilang Little Ray of Sunshine, si Amela Sabin. Ilan sa kanilang mga bisita ay ang mga pinakamatalik na mga kaibigan ni Angelica na sina Kim Chiu at Bela Padilla. Nagkaroon din ang magkasintahan ng mga chic retro wedding photos na sobrang cute. Pia Wurtzbach and Jeremy Jauncey. Sina Pia at Jeremy ay tahimik na ikinasal sa Seychelles, East Africa. Nagpakasal sila sa North Island, isang private island getaway sa Seychelles. Tatlong bisita lamang ang dumalo sa kasal nina Pia at Jeremy, ang matalik na kaibigan na si Michael Gray at Georgia Ma at si Nelwyn Uy ng opisyal na litratista ng seremonya. Stephanie Dodds and K C Montero. Si K C Montero at kanyang Filipino-Kiwi fiancé na si Stephanie Dodds ay ikinasal sa isang intimate civil wedding ceremony sa Seattle, Washington noong September twenty nineteen. Tanging ang mga pinakamalalapit na miyembro ng pamilya ng magkasintahan kasama ang kanyang inang si Cynthia Miller at kapatid na lalaki na si Colby Miller ang naroon sa seremonya. Kasama rin ang asawa ni Colby na si Elle at ang kanilang anak na si Josie. Melissa Gohing and Rocco Nacino. Hindi masyadong naglaan ng maraming oras si Rocco Nacino at ang kanyang asawang si Melissa Gohing para sa kanilang espesyal na araw. Nang isinagawa nila ang seremonya ng kanilang kasal, itinago nila ito at nagsagawa ng isang nakaka-relax at may laid-back naval-themed wedding.
K Z Tandingan and T J Monterde. Matapos ang limang taon bilang magkasintahan, sina K Z at T J ay ikinasal sa isang intimate wedding na naganap noong August twenty-eight, twenty twenty sa The Farm at San Benito sa Batangas. Sinaksihan ng kanilang mga pinakamalalapit na pamilya at mga kaibigan ang seremonya, kabilang sina Martin Nievera at Ebe Dancel. Ayon sa magkasintahan, sumunod sila sa mahigpit na mga protokol sa pagtitipon bilang isang pag-iingat dahil sa pandemya. Dahil sa nakakabighaning backdrop ng The Farm at San Benito kasama ang crafty hands ng La Belle Fête, ang kasal ni K Z ay hindi nagkulang sa elegance. Nagbigay ng kahangahangang performance sa kanilang reception sina K Z at T J para sa kanilang mga bisita. Bianca Guidotti and Greggy Santos. Si Binibining Pilipinas International twenty fourteen Bianca Guidotti ay ikinasal sa kanyang matagal ng boyfriend na si Greggy Santos sa isang intimate ceremony na ginanap sa kanilang tahanan noong October eleven, twenty twenty. Sa pamamagitan ng isang civil wedding ceremony, ikinasal sina Bianca at Greggy na sinaksihan lamang ng kanilang mga pinakamalalapit na pamilya at mga kaibigan dahil sa restriction ng pandemya. Ang iba pa mga bisita at taga-suporta ng magkasintahan ay sinaksihan ang kanilang pagpapakasal sa pamamagitan ng isang Instagram livestream. Dahil sa minimal na manpower, ibinahagi ng beauty queen sa kanyang I G Live na siya mismo ang nag-ayos ng wedding setup kasama ang tulong ng ilang kanyang mga kamag-anak. Sam Pinto and Anthony Semerad. Ang kasal nina Sam Pinto at Anthony Semerad ay mayroong apat na bisita lamang. Ito lamang ang tanging kinailangan ng magkasintahan upang ikasal sila sa paglubog ng araw sa Manila Bay. Ikinasal sina Sam at Anthony sa roof deck ng Conrad Manila Hotel at nagawa nilang gawin ang seremonya na may tanawin ng paglubog ng araw sa Manila Bay bilang kanilang backdrop.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!